Ang laban ni Kris Aquino, paano nagsimula ang kanyang karamdaman? Isa siya sa pinakasikat na personalidad sa bansa. TV host, aktres, negosyante, at bahagi ng isang makapangyarihang pamilya sa politika, si Kris Aquino. Pero kahit sikat, mayaman, at makapangyarihan, hindi siya nakaligtas sa isang laban na hindi niya kayang takbuhan, ang laban sa kanyang sariling katawan. Taong 2018 pa lang, nagsimula ng makaranas si Kris ng mga kakaibang sintomas, panghihina, pamamaga ng mga joints, biglaang pagbaba ng timbang, at mga pantal sa balat. Inakala niyang simpleng allergy lang ito, pero hindi ito humupa. Sa sunod-sunod na medical tests, lumabas ang mas malalim na dahilan, autoimmune disease. Una siyang na-diagnose ng chronic spontaneous urticaria, isang klase ng malalang allergy na hindi matukoy ang pinagmulan. Pero habang tumatagal, nadagdagan pa ito ng mas seryosong kondisyon. Ipinahayag ni Kris na siya ay may multiple autoimmune diseases, hindi lang isa, kundi dalawa o higit pa. Isa sa pinakaseryosong kondisyon niya ay ang EGPA o Eosinophilic Granulomatosis with Polyangiitis, isang bihirang autoimmune disease kung saan inaatake ng immune system ang sarili nitong organs, tulad ng baga, puso, at kidneys. Paano niya ito nakuha? Ang autoimmune disease ay hindi nakakahawa. Ayon sa mga doktor, ito ay kadalasang genetic o namamana, pero pwedeng matrigger ng matinding stress, pagod, o infection. Sa kaso ni Kris, pinaniniwalaang sunod-sunod na stress, sobrang pagtrabaho, at genetic predisposition ang mga dahilan kaya lumabas ang kanyang kondisyon. Tandaan, ang immune system natin ay dapat tagapagtanggol ng katawan laban sa sakit. Pero sa autoimmune disorder, mismong katawan ang inaatake nito. Parang sundalong naligaw, sarili mong katawan ang kalaban. Sa kabila ng kanyang katayuan sa buhay, piniling lumipad ni Kris sa Amerika para doon ipagpatuloy ang gamutan. Araw-araw siyang may injection, may maintenance medication, at regular na check-up para lang mapigilan ang paglala ng sakit. Sa kanyang mga social media post, makikita ang pagpayat niya, ang hirap niyang magsalita, at ang mga gamutang tinitiis niya, hindi para sa fame, kundi para mabuhay. Kris Aquino, mula pagiging Queen of All Media, ay naging simbolo ng isang tahimik pero matatag na laban, laban para sa buhay. Ang kwento ni Kris ay paalala sa ating lahat na walang pinipili ang sakit, sikat man o hindi. At ang tunay na lakas ay hindi lang sa harap ng kamera, kundi sa likod ng bawat araw na may laban. Ito ang kwento ni Kris Aquino, isang babaeng kilala sa TV, pero mas kahanga-hanga sa tunay na buhay.